Nasa kultura na ng mga Pilipino or nating mga Pilipino na kapag ka merong nakaahon-ahon na isa o di kaya naman kapag ka mas malaki ang kinikita ng isa ay napagpipiestahan ng kapamilya. Hi, this is Miss Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong video na i-upload ko. If you are interested in this video, then stay tuned. Kadalasan sa mga panganay, sila talaga yung mga nagiging breadwinner. Although may mga panganay naman na maaga nila na nilisan yung pamilya nila, maaga nila nilisan yung kanilang mga magulang para mag-asawa at magkaroon ng sariling buhay. Pero ang video na ito, this is intended for those panganay or for those breadwinners na patuloy na nagiging breadwinner sa pamilya nila. So ano nga ba ang mga lesson or ano nga ba ang dapat nating matutunan sa iba pang breadwinner or ano nga ba ang dapat gawin kapag ka ikaw ay isang breadwinner? Number 1, ang gagawin at laging pakatandaan natin ay mag-ipon para sa sarili. Hindi porke tayo ang kumikita ng malaki ay responsibilidad na natin na ibigay lahat ng ipon o di kaya naman lahat ng kinikita natin sa isang buwan. Dapat magtira pa din tayo. Mag-asawa ka man o hindi, magtira ka para sa sarili mo. Mindset. So kung halimbawa ikaw nagkaroon ka ng mindset na suportahan mo yung pamilya mo when it comes to financial matters, then hindi ibig sabihin na yung tinulungan mo ay magkaroon din ng ganong mindset. Two is mag-isip ng passive income or dapat ay mag-isip ka ng extra income. Hindi para itulong lahat or hindi para dun sa mga tao na tinutulungan mo or sinusuportahan mo. Maghanap ka ng passive income or extra income para makapag-ipon ka para sa sarili mo. Yun ang isa sa mga dapat pagkatandaan kapag ikaw ay ate or kapag ikaw ay breadwinner. Number 3, ingatan mo ang iyong sarili. Hindi po ibig sabihin na kapag may nararamdaman ka na, ay gano'n na lang talaga. Tanggapin mo na lang talaga na may nararamdaman ka na, na masakit yung tuhod mo, masakit na yung balikat mo, masakit na yung tagiliran mo. So hindi ka na, wala ka na lang gagawin. Aasa ka na lang sa gamot, aasa ka na lang kung ano yung tinitake mo. Hindi po. Kapag Habang bata ka pa or habang nakakagalaw ka pa, nakakatrabaho ka pa, ingatan mo yung iyong sarili. Ingatan mo yung pangkalusugan mo. Do exercises. Kahit anong edad pa yan, do exercises. May mga nakita ako sa YouTube na matanda na, nasa 70 plus na, pero nag-e-exercise pa din. Kaya sila malakas, kaya nakagain sila ng energy kasi hindi sila tamad na pangalagaan yung sarili nila. At you have to do exercises na kaya mo lang. And then, marami namang mga activities. And then, do mountaineering. Kahit na mag-akyat ng bundok, gawin mo kung magkakaroon ka man ng opportunity na makapag-akyat ng bundok. Kailangan pangalagaan mo yung kalusugan mo kasi, 'di ba, nakakainggit yung mga taong nasa 60s na, 50s na, na malakas pa din maglakad, malakas pa din kumilos. Although may mga sakit-sakit nang nararamdaman kasi that is part of aging. Pero pagkatatandaan pa rin na kahit nasa 50s, 60s na, you have to do your routine, 'di ba? Kung ano yung mga nakasanayan mong gawin, gawin mo pa din. Pero syempre with limitations na, no? Pero dapat maintain pa din yung exercise na kaya mo. Yung mga kahit mga simple exercises lang, you have to do it for your health. Kasi aanhin mo yung ipon mo, aanhin mo yung mga naitabi mo, yung mga pera mo sa bangko, kung ikaw mismo nagkakasakit na. May plano ka man o wala na mag-asawa, <laughs> you have to take care of yourself. Kasi aanhin mo yung pera na naipundar mo or naipon mo kung may sakit ka na or nagkakasakit ka na. I have lots of situations na nakikita na nung nagtatrabaho pa sila, bata pa sila, dami nilang natulungan, ang dami nilang sinusuportahan, pero nung nagkaedad na sila, syempre nagkaroon na ng sakit, nagkaroon na ng mga nararamdaman, tapos na-force na tumira sa isang family. Tapos, hindi sila, gusto nilang umalis, pero hindi sila agad-agad makaalis kasi walang ganitong naitabi para sa sarili. So, it's a wrong mindset. It's a wrong mindset na yung basta sabihin mo na, aanhin mo naman yung pera, mauubos din. Totoo, mauubos din ang pera. But then, you have to save money for yourself. Hindi pwede natatanda ka na wala kang naitira, wala kang naitago para sa sarili mo. If you like this video, you can hit the like button. If you haven't subscribed yet to this channel, you can subscribe to this channel. Click mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.